Sino ka, Jarl?
Gumawin mo sana bituin marilag, bigyan mo ng pag-asa. Dapat mong malaman sa oras na ito, nais ko ay ligaya. Kung ako'y mahal mo, kahit na sandali, ako ay iyong lingapin. Dapat mong malaman sa oras na ito, nais ko ay ligaya.
Ayan, palakpakan po natin ang pagpasok po ng ating magsikiro, Hazel Ann and Erickson. Isang masigabong palakpakan po.
Ikaw at ikaw rin, at wala nang iba. Mahal sa
Once again, palakpakan po natin ang pagpasok po ng Ating Magsing Irog, Hazel Ann and Erickson. Parang ang hina ng palakpak, isang malakas na palakpakan naman po. Ayan.
Dumating ang
At uh, syempre po, patuloy po natin tinatawagan ng pansin ang kanila pong mga very supportive uh, parents, ang uh, magulang po ni Hazel Ann at ni Erickson.
Pag-asang lahat.
Mister Johnny Magallanes and Missus Divina Magallanes, Mister Frederick Mondoñedo and Missus Maria Lelebet Mondoñedo. Kayo po'y malugod naming inanyayahan dito po sa loob ng ating bulwagan.
Si, nandito kaya ang kagawad dyan. Huwag na mga
Ibigay para kay Hazel at kay uh, Erickson.
Ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay.
And we acknowledge the presence of our uh, Municipal Mayor, Honorable Ernesto Toriliza. Magandang magandang gabi po, Mayor. And welcome po kayo sa parana po ni Hazel at ni Erickson ngayong gabing ito. Ayan, dun po sa mga kamag-anak po ni uh, Hazel at ni Erickson sa Magallanes.
Ay, ikaw ang pag-ibig na
Kasama po ang kanyang may bahay, at Tita Rose.
Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang
Kaya magkano pambili mo niyo dyan?
thirty-two. thirty-two million. Wag baka, wag masyadong maglalapit at baka maka ano kayo gasgas.
Flat na daw. Ano ka naman, video? Video ka?
Pupunta sila sa kanilang farm. Sun, sun, doon ka mag-picture. Sakay ka. Sakay ka sa loob, sa loob, sakay ka doon sa B M W.
Tingin, tingin lang ayos. Smile. Ayos yung paa, ba't nakaipit?
Ang po kanilang photographer. Ayan po ang kanilang mga abay na lalaki, mga long hair.
Ano ko naman, tinutok ako yan.
Pogi Jared, oh. Tingin Jared. Labas. Molding po. Plastic. Plastic. Ah, molding po. Sige po. Puti.
Smile po, smile. Smile, Bunso. Bunso, wait lang, Bunso. Wait lang. Wait lang. Alright. Sige, baby. Go. Come here. Come here. Come here. You go. You go. You go. You go. Smile, smile.
Baby! Wait, wait. Sige, bunso, lakad na kayo. Smile! Alright. Wait po, wait. Okay po, dito po sa akin tingin. Okay po. Bye po. Kita. One more slide.
Dito ka dyan? Kanina pa. Simula nag-start. Ha? Ano ko naman ito? Simbahan ito eh. Ay, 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 away. Mga ate, ilang kayo, silip lang kayo. Tingin lang kayo. Gay.
Pag tayo sobrang tagal na namamatay. Ano?
Hanggang seventeen minutes.
Ah, seventeen minutes lang.
Ewan mo lang ano. Automatic yan.
Smile ate. Alright.
Sino kapartner ni Jared?
Sila na mag-asawa lang kasama.
Ha? Solo flight lang ang bride?
Hey, tita. Tita. Yeah. Tita.
Ah. Alam ko solo flight.
Tapos tingin po kayo. Tita, tingin po kayo kay bride. Tingin kayo kay bride.
At kaya siya.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I, I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I, I can't help falling in love with you. Oh, I'm falling for you.
Erickson at Hazel Ann, ngayon kayo ay nagnanais na mag-isang dibdib sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan. Pagtakupin ninyo ang inyong mga kanang palad at ipahayag ninyo ang pipiliing pagtipan sa banal na sakramento ng kasal. Ang sagot ninyo ay opo, Padre. Hazel Ann, sumasang-ayon ka ba na maging asawa ni Erickson na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Buong puso ba ang pagkaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay?
Opo, Padre.
Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang mag-asawa?
Opo, Padre.
Erickson, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Hazel Ann na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Padre.
Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang may bahay?
Opo, Padre.
Ngayon ay hinihiling ko na sabay niyong dasalin ang panalangin ito. O Panginoon, kami po ay iyong loobin
O Panginoon, kami ay iyong loobin,
magkaisa ng kaloob at damdamin.
magkaisa ng kaloob at damdamin.
Mula ngayon, sa kaginhawaan at kahirapan,
Mula ngayon,
Sa kaginhawaan at kahirapan,
sa karamdaman at kalusugan,
sa karamdaman at kalusugan,
sa lahat ng araw ng aming buhay.
Sa lahat ng araw ng aming
buhay.
Bilang tagapagpatunay ng simbahan, pinagtitibay ko at binabasbas. Basbasan mo, O Panginoon, itong mga singsing at rarapatin mo sila Erickson at Hazel Ann na magsusulit ito ng maging kawangis mo sa iyong wagas na pag-ibig at walang maliw na katapatan. Iniluloob namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo. Tinatanggap ko ang mga ito at nangangako akong magiging iyong katuwang
Tinatanggap ko ang mga ito at nangangako Ang pagiging iyong katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan.
sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan. Ang langit. Parang nagmamadali. Erickson, maaari mo nang halikan ang iyong asawa. Erickson, Hazel Ann, hindi daw ito nakuha ng mga ten minutes po.
Okay, ready? Okay, one, two, smile. One more. Ready? One, two. Okay, one, two. Pare, isa pa, okay. Isa pa, isa pa. Okay, boys, iwan kayo dyan, boys. Ah, thank you po.
Pamulsa lahat, pamulsa lahat para malinis tingnan. Tapos side, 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 side. Yan. Bulsa, bulsa, bulsa. Alright, ready? One, two, smile. One more. One, two. Wacky pose. Wacky, wacky. Okay, thank you.
Ninang daw po, ninang.
Bearers, mga bearers po natin, mga bata. Mga bata po na bearers, mga flower girl.
Flower girl daw, flower girl. Tama sa video ang ating mga ano. <laughs> Oh, kasama ka doon. Kayo muna yun, pamilya.